Panalangin para sa pagkakaroon ng trabaho. Panginoon naming makapangyarihan, kami po ay humaharap sa inyo ng pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Kami po ay humihiling na tulungan ninyo kami sa aming hangarin na magkaroon ng trabaho. Alam namin na kayo po ang aming gabay sa bawat yugto ng aming buhay, kabilang na rin ang aming hanapbuhay. Nawa ay bigyan ninyo kami ng lakas at karunungan na harapin ang mga pagsubok na naghihintay sa amin. Diyos naming Ama, kami po ay humihiling na ilayo ninyo kami sa anumang alinlangan at pangamba sa aming hinaharap. Ituro ninyo sa amin na magtiwala sa inyong plano para sa amin. Kami po ay nagnanais na magampanan ang aming mga responsibilidad at magtagumpay sa aming mga layunin. Nawa ay patnubayan ninyo kami sa paghahanap ng tamang trabaho na magbibigay kasiyahan sa aming buhay. Panginoon ng lahat, kami po ay humihiling na ituloy ninyo ang pagtuturo sa amin ng kakaibang kakayahan at talento. Bigyan ninyo kami ng pang-unawa at pasensya sa mga proseso ng pag-a-apply at pag-audition. Tulungan ninyo kami na mapanatili ang aming kumpiyansa sa sarili at manatiling tapat sa aming mga pangarap. Ama ng kabutihan, kami po ay nagpapasalamat sa mga pagkakataong ibinibigay ninyo sa amin. Kami po ay umaasa sa inyo at sa inyong biyaya. Nawa ay patuloy kayong magbigay kapangyarihan sa aming mga hakbang at desisyon. Alisin ninyo ang anumang hadlang na naghihiwalay sa amin at sa aming mga pangarap. Sa inyong banal na pangalan, kami po ay nagpapasalamat at umaasa na mapapakinggan ninyo ang aming mga panalangin. Hinihiling namin ang inyong tulong at patnubay sa paghahanap ng aming pinapangarap na trabaho. Nawa ay sa inyong mga kamay, kami ay magkaroon ng masagana at magandang kinabukasan. Amen.